Yo, good day mga buddy. Meron naman tayo rito gagawin na washing machine. Camel twin tub. So ano to, na-check na natin to last week o last month, ganun. Ngayon lang natin gagawin kasi ngayon lang nakabili ng motor yung may-ari. Ang sira kasi nito ay motor. Sira ang motor ng dryer. So sabi ko nga dati, mas mabilis laging mas prone sa sira yung dryer kaysa sa washing. Laging nauunang masira to kasi dahil sa leak. Kasi nga yung motor niya, ayan, nakatapat siya doon sa pinakang belo niya doon. So pag nag-overflow, shoot na shoot yung tubig niya sa motor. Kaya yung motor niyan, konting basa lang, tapos pinandar mo, humihina yung resistance, kaya pumuputok yung kanyang thermal fuse, susunog. So bakit nangyayari laging overflow? Yan, gaya niya, no? Nakakalimutan ibaba yung hose. So pag nakalimutan ibaba yan, tapos ito eh nagka-leak yung drain valve niya, yung tubig nitong washing pupunta doon, pupunta dito sa ano, sa dito sa basket ng dryer. So pag na ano yun ng tubig, le-level yan dito. Ang bagsak niyan dito sa motor, maglilik yan dito. Tapos paanda rin o kaya sabay gagamitin, sunog talaga yung motor. So ang pinaka the best talaga dyan, lagi niyong ibababa yung ano, yung hose. Magda-dryer man kayo o hindi. Para once na mag-leak ito, hindi siya pupunta doon. Doon siya pupunta, doon siya tatapon sa hose. Bukod doon, mabilis nyo malaman kung may leak. Kasi pag lagi nakaangat, hindi mo alam may leak na. Gamit pa kayo ng gamit. So ito, kaya naman to nagli-leak minsan. Bubuksan natin. Nababarahan ng mga damit. Ayan o. Ayan, may hilat siya na ng damit. Oh. Pag yan ay nabara, ayan, nakalsuhan. Kasi ito, tumatakip siya sa butas. Siya ay nagtatakip doon sa butas. So pag hinila mo angat, magde-drain. So pag nakalsuhan niya ng ano, hilat siya ng damit, wala na, doon na siya nagkaka-leak. Ngayon, tapos nakaangat pa yung hose nyo, ang tubig talagang dito pupunta sa basket ng dryer. Kaya pag nag-overflow, shoot sa motor. So yun ang kadalasan na nagiging problema ng ano, ng spin. Yan. So ganun lang. Para safety lagi yung spin nyo, yung dryer, lagi nyo ibababa yung hose. Para kung sakali magka-leak. Dito ang tapon sa baba, hindi mapupunta sa dryer.